Kuya, ikaw ang pinakapilyo sa lugar niyo, no?
Di bakit?
Ay, isa lang ang puyo mo. Sakop naman ang buong ulo.
Tarantado!
Ay, ay. Sorry, kuya. Ay, sakit. Muna halap. Hantay kap mong. Latay halakap mak. Ha? Mainit ang labi ko talaga. Nani?
Kati yun.
Mahalaham.
Lagi mo pa kasili. Kala ko hindi magpakaanghang.
Mga duwag man din kayo sa sili at. Oh! Ay sus talaga namang gayahin ako. Teka lang ha. Bibilang ko pa kayo ng sili. Bitin ako eh. Teka lang, teka lang. Alam. Alam. Grabe, alam pala yun. Sawadee kap. More kap mil halakap muk. More na palat na tik. Potelap nay. Matakap mong halamong. Bugok tayang itlog ngayon. Eh, sino talaga bakal kayong babaho? <laughs> Aray. <laughs> Lutay hamang anang. Ah, isa pa tiya. Aray. Halakap ming. Lutay halakap mong. Ay. <laughs> Ako babaho. Aray. Daya.
Sawadee kap! Napko, tapnop. Wala pa ngani ay. Di ba sabi ko sa'yo, sabay tayo magkain at kaganda-ganda ng plano kanina ay. Ati!
Lahak!
Wala man talaga yaag.
Lahalakap mong. <laughs> Latay kalakap mong. Oh, grabe ka, pre, ay. Kasama ng ugali nito. Sawadee kap! Lay kap noy, mahalakap mang. Latay kap mak. Wala pa nga. Gabira ka agad. Gaintro pala ako eh.
Pumilitat.
<laughs> Latay ka lakap mong. Aroy, sakit. Halakap mong. Latay kap mong.
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal.
Na iharap sa iyo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang.
Marge!
Oy!
Good morning! Para sa'yo.
Ano yan?
Ay, di ba wala na kayo ni kumpare Marge? Eh baka pwede naman kitang ligawan.
Ay, naku, Pards. Mukhang tukmol na nga si pare mo. Papalitan ko pa ng mukhang tubol. Wag na, salamat na lang.
Sakit nun. Bastos naman ang bibig kumare ko na ito. Ay, hindi na lang bago magsabing ayaw. Pula-pulaan pa ako ay. Bastos ng bunganga.
Habibi!
Duduk ko, alala, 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 duduk ko, alala, alala. Nami talaga yung coke ngayon, ay, no? Sarap talaga. Woo! Sarap coke!
Saan may tortillos dito? Ay, sir! Saan may tortillos dito?
Muebles, Alejandro. Los Castros, Los Castros. De Halicandros, Apalsi de Unidos, de Cami, de Tortillos. Aprobado? Dice señor. Da, ahola, ahola, ahola si señor. Aprobado, dice señor de Tortillos.
<laughs>